Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus para sa ikalabing apat ng Marso, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayon, sa ilalim ng liwanag ng buwan, maaari mong matagpuan ang iyong sarili na nagmumuni-muni tungkol sa kagandahan ng pakikipagkaibigan, suporta, at matibay na koneksyon sa iyong buhay. Sa bawat sandali ng iyong pag-isip, maaaring sumagi sa iyong isipan ang mga taong naging bahagi ng iyong paglalakbay, mga kaibigan, pamilya, at maging ang mga taong dumaan saglit, ngunit nag-iwan ng marka sa iyong puso. Ikaw ay isang taong may likas na kakayahang maging matibay na sandigan para sa iba, at ang iyong presensya ngayong araw ay tila isang gabay na ilaw sa mga taong nangangailangan ng katiyakan at kapanatagan. Habang ikaw ay dumadaan sa araw na ito, hayaang ang kagalakang nagmumula sa iyong puso ay humubog sa iyong mga pakikisalamuha, sa iyong ginagawa, at sa paraan ng iyong pagharap sa buhay. Ang bawat ngiti at mabuting salita na iyong ipinamamahagi ay maaaring maging dahilan upang mapagaan ang araw ng iba at, sa parehong pagkakataon, magbigay din sa iyo ng mas malalim na kasiyahan at koneksyon. Ang araw na ito ay puno ng pagkakataon upang pahalagahan ang mga taong palaging nariyan para sa iyo. Sa likod ng bawat tagumpay at bawat hamon na iyong napagtagumpayan, may mga taong patuloy na sumusuporta at naniniwala sa iyo. Ngayon, magandang pagkakataon ito upang iparamdam sa kanila kung gaano sila kahalaga sa iyong buhay. Ang simpleng pag-aabot ng pasasalamat, isang taos-pusong mensahe, o kahit isang maliit na kilos ng kabaitan ay may kapangyarihang mapalalim ang inyong koneksyon at magdulot ng kasiyahan hindi lamang sa kanila kundi pati na rin sa iyo. Sa mabilis na daloy ng buhay, madalas nating nakakalimutang bigyang pansin ang mga taong walang sawang sumusuporta sa atin. Ngunit ngayong araw, maaaring ito na ang tamang pagkakataon upang huminto sandali at ipakita sa kanila ang iyong pagpapahalaga. Ang isang yakap, isang tawag, o kahit isang simpleng pagtanong kung kumusta sila ay maaaring magdala ng liwanag sa kanilang araw at magpatibay pa lalo ng inyong relasyon. Sa iyong pagninilay ngayong araw, maaaring mas madama mo ang malalim na koneksyon sa iyong sarili at sa mas mataas na kapangyarihang gumagabay sa iyong buhay.
Ang iyong intuisyon ay maaaring maging mas malinaw, nagdadala sa iyo ng kaliwanagan at mga sagot sa mga tanong na matagal mo nang iniisip. Ito ang tamang oras upang makinig sa iyong panloob na tinig at yakapin ang espiritual na koneksyon na maaaring magdala sa iyo ng mas mataas na antas ng pag-unawa sa iyong sarili at sa mundo sa iyong paligid. Ang pagtanggap sa mas malalim na kahulugan ng iyong buhay ay maaaring magbukas ng mga bagong pintuan patungo sa personal na pag-unlad at kasiyahan. Kapag binigyan mo ng oras ang iyong sarili upang magnilay, mararamdaman mong unti-unting nagiging malinaw ang iyong mga adhikain at layunin. Ang koneksyon sa iyong panloob na sarili ay isang mahalagang hakbang upang matiyak na ang iyong mga desisyon ay naaayon sa iyong tunay na nais at mga pangarap. Dahil ang buwan ay nasa Virgo, ito ay isang perpektong pagkakataon upang tapusin ang anumang gawain na matagal mo nang iniiwasan. Ang pagsasaayos ng iyong listahan ng dapat gawin ay maaaring maging isang anyo ng pag-aalaga sa sarili. Ang pagiging produktibo ngayon ay hindi lamang tungkol sa paggawa ng mga gawain, kundi pati na rin sa paglikha ng isang kapaligirang nagbibigay sa iyo ng kapayapaan at kaayusan. Sa bawat maliit na gawain na iyong natatapos, mararamdaman mo ang kasiyahan at kapanatagan. Ang atensyon sa maliliit na detalye ay may dalang mahika, ito ang nagbibigay ng kahulugan at halaga kahit sa pinakasimpleng gawain. Huwag mong hayaang lumipas ang araw nang hindi naaayon sa iyong mga layunin. Gamitin mo ang enerhiya ng araw na ito upang mas maging epektibo sa iyong ginagawa at tiyaking ang iyong mga kilos ay nagdadala ng positibong resulta sa iyong buhay. Habang ikaw ay dumaraan sa iyong araw, pansinin ang mga mumunting kasiyahang nagmumula sa iyong puso. Ang liwanag na ito ay may kapangyarihang baguhin ang iyong pananaw, nagtutulak sa iyo upang yakapin ang positibong enerhiya sa lahat ng iyong ginagawa. Huwag mong balewalain ang mga maliliit na bagay na nagbibigay saya sa iyo, ito man ay isang ngiti mula sa isang kaibigan, isang masarap na tasa ng kape, o isang sandali ng katahimikan sa gitna ng abalang mundo. Ang pagpapahalaga sa mga simpleng bagay ay magpapalalim sa iyong koneksyon sa kasalukuyang sandali, nagdadala ng higit pang kagalakan at kapayapaan sa iyong buhay. Sa mundong puno ng ingay at pagmamadali, ang pagtuon sa mga maliliit, ngunit makabuluhang bagay ay makakatulong upang mapanatili ang iyong balanse at tunay na malasap ang kagandahan ng buhay. Sa espiritu ng kasiyahan at pasasalamat, siguraduhin mong ipaalam sa iba kung gaano sila kahalaga sa iyo. Ang iyong pasasalamat ay may kapangyarihang magbigay inspirasyon at magdulot ng positibong pagbabago sa mga taong nakapaligid sa iyo.
Hindi mo alam kung paano makaapekto ang iyong mabuting salita o kilos sa araw ng isang tao. Maaari itong maging liwanag sa kanilang madilim na oras, o inspirasyong magpapatuloy sila sa kabila ng kanilang mga pinagdaraanan. Ang pagbibigay ng mabuting salita ay isang simpleng bagay, ngunit ito ay may kapangyarihang magbago ng buhay. Huwag kang mag-atubiling ipahayag ang iyong pagpapahalaga sa iba, dahil ang tunay na yaman ng buhay ay hindi nasusukat sa material na bagay kundi sa mga relasyon at koneksyon na ating binubuo. Ang maswerteng kulay para sa iyo ngayon ay berde at kulay rosas. Ang berde ay sumisimbolo ng paglago, katatagan, at kasaganaan, mga bagay na likas sa iyong personalidad bilang isang Taurus. Samantala, ang kulay rosas ay nagdadala ng enerhiya ng pagmamahal, kabutihang loob, at emosyonal na kagalingan. Maaaring gamitin mo ang mga kulay na ito sa iyong pananamit, sa iyong paligid, o kahit sa iyong mga personal na gamit upang mapalakas ang positibong enerhiya sa iyong araw. Sa pamamagitan ng paggamit ng mga kulay na ito, maaari mong maramdaman ang mas malalim na koneksyon sa iyong sarili at sa enerhiyang bumabalot sa iyong araw. Ang iyong maswerteng numero ay lima, pito, at dalawampu't dalawa. Ang lima ay sumasalamin sa pagbabago at kakayahang umangkop sa mga bagong sitwasyon. Ang pito ay nagpapahiwatig ng espiritual na kaliwanagan at mas malalim na pag-unawa sa mga bagay-bagay. Ang dalawamput dalawa ay isang makapangyarihang numero ng manifestasyon at katuparan ng mga pangarap. Huwag mong balewalain ang mensahe ng mga numerong ito, maaaring ito ang maging susi sa iyong susunod na hakbang patungo sa tagumpay at katuparan ng iyong mga pangarap. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang pagsasagawa ng isang bagay na magpapalapit sa iyo sa iyong pangmatagalang layunin. Maaaring ito ay simpleng hakbang tulad ng paggawa ng plano, pagsisimula ng isang proyekto, o pagbibigay ng oras upang mag-aral at matuto ng bagong kasanayan. Ang mahalaga ay gamitin mo ang araw na ito upang isulong ang iyong sarili sa tamang direksyon. Sa pagtatapos ng araw, tandaan na ang iyong paglalakbay ay isang patuloy na proseso ng paglago at pagkatuto. Anuman ang mga hamong iyong hinarap ngayong araw, ito ay bahagi ng mas malawak na kwento ng iyong buhay. Yakapin ang bawat sandali ng may kasiyahan, pagtitiwala sa sarili, at bukas na puso para sa lahat ng magagandang bagay na naghihintay sa iyo sa hinaharap.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.